Umaga po, ako nga pala si Scape. Ang nag-iisa at nag-iisa pa rin, siyempre. Kaya yung mga basher ko dyan, o kaya yung mga haters natin dyan, huwag na magbalak na hindi maganda. Dahil ang pagbabalak na hindi maganda, baka bumalik sa iyo yan. Paalala ko lang yan, ah. <laughs> Di ba kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, baka mangyari din sa'yo, di ba? Yan ang tunay. O, di ba? Lahat ng bagay kasi may kabayaran. Siyempre, kaya ako nasasabi yan. Dahil may pagkakaan tayo henyo.
Hindi masama ka na namang balita.
O, di ba?
Tuwa kayo sa
Kaya yung mga nag-iisip na hindi, sa panahon ngayon, alam mo sa totoo lang, kailangan ng tao maging matalino.
iba't ibang ng lahat na suporta. Hindi sapat yun.
Di ba? Kaya kasi, di ba, sa bilangguan nga, maraming nakukulong na walang may kasalanan, hindi nila tunay na kasalanan.
Mga pinuno ng Peninsular Resort,
Di ba? Pero yung iba naman, nagsisinungaling din. O, di ba? Kaya, hindi natin masasabi sa panahon ngayon, kailangan talaga
kunin mo na ang pondo.
tiwala sa sarili at huwag magtiwala sa iba. <laughs> Mas lalo pagdating sa pera. Yan natatandaan nyo talaga, guys. Maraming loko-loko ngayon at maraming nanloloko at maraming nagpapaloko.
Mula nung magtulungan tayo sa palasyo, ibinigay ko na
O, di ba? Kaya yung mga nangangarap na lokohin ako,
kahit nga nung magdesisyon ka, tatakbo ka sa eleksyon, pumayag ako maging At alam ko rin naman na alam mo mahalaga sa akin ang hindi ako
huwag nyo na pangarapin dahil mabibigo ka lang. Kaya tatandaan nyo, ah. Okay? Kaya hindi tayo para sa isa't isa para magkakilala.
Ba,
O sige na, hasta la vista, baby, are you there?
si Putin.